Hindi pa rin pala matanggap ng isang aktres ang pagkatalo niya noon sa isang kategorya ng isang award-giving body. Sa mga tsikan daw, ipinapaabot niya na mas deserve daw siya sa tropeyo. Ay te, hindi pa rin siya sport at parang hindi nirespeto ang naging pasya ng hurado. Naku, ganyan talaga minsan. May mga hindi lang natatalo, nasasaktan pa. Kaya hulaan yan.
Naku, kung hindi pa nahulaan yan, no? Ewan ko na lang.
Ah, di ba?
Ako kilalang kilalang-kilala ko yan.
Kilala mo na.
Active pa rin siya hanggang ngayon.
Yap.
Tapos, kaibigan niya yung isang ka-close ko. O, di ba?
Ay, suplada. Totoo ba yun?
Mm.
Yung ba yung clue?
Oo.
Yes.
Pero nga parang sinasabi niya nung natalo siya noon ng isang aktres. Ay, teka lang, teka. Parang pakiramdam ko talaga mas mahusay ako sa kanya. Di ba?
Mm.
Yung noon pa, years, years ago, sinasabi niya years ago.
Sinasabi niya yon. Mm.
At hindi lang niya sa isang actress na yun na tumalo sa iba pang mga actress na parang feel niya laging siya dapat na nanalo, na imposible. Years ago yun na nangyari ha, years ago, mga 5 years, ganon.
Pero pero sa totoo lang ha, yung nakatalo sa kanya, ang dami niya nakuhang award dun taon na yon.
At mahusay naman talaga kaysa sa
Mm.
Mahusay naman, in fairness, di ba?
kanya.
Oo.
O, hula-hula na.
Mm.
Wala yun na po kasi ito pong isang aktres na di umano hindi matanggap ang tuwing siya'y natatalo sa kanyang mga nominasyon, di ba? Itong huling tumalo sa kanya mga 5 years ago, kung sa Best Actress po ba siya natalo o sa Best Supporting Actress, hula-hulaan niyo po kung anong kategorya.